Ay, may kubo na po doon sa kanto.
Saan banda?
Nakita niyo yung ganun, parang ganyan na tindahan.
Ah. Binalikan ko si Nanay Plantita dito sa highway.
Sabi nung engineer, ginawa kong panghakot yung wheelchair, kaya yung ibang halaman ko nandun na.
Ah, saan banda kayo?
Sabi ni, ayun sa kanto ng hospital, yun po sa kanto ng hospital, ayun po yung may halaman na yun.
Kasi babalikan ko kayo sa katapusan. Oo.
Ay, may ganun.
Ah, okey.
Nandun na po yung halaman kong iba.
Okey.
Pinagtayo ko siya ng
Nagtayo po ng asawa nito ng kubo.
Okey. Ay iyan, binayaran kayo diyan.
<laughs> Ay, tatanggalin na po yung bubong.
Babayaran kayo niyan.
Sabi ko, yung kalakal, bebenta ko.
Ito naman si Nanay Plantita.
Pwede pa. Ay, didingding. Didingding ko doon.
Mm. Hindi, kasi sa katapusan babalikan ka baka mabigyan ka kayo uli.
Para naman, kahit pa paano, may matulugan ako doon.
Oo. Oo.
Eh, napakahina na po sa punong siguro mga
Ay, kumusta ang halaman niyo po? Dapat palagyan mo na yung mga parang namumulaklak para ang tao, ang buyer.
ito, namumulaklak na ito.
Hero.
Eh, itong mga gumamela, ayaw mamulaklak eh.
Ma-attract. Ay, yung binigay mo sa akin hindi nag-ano, eh.
Hindi daw mamulaklak.
Mm, tsaka madaling mamatay.
Papa.
Ang init ano?
Kasi ang mga uso ngayon, yung mga dahon.
Iya alaga mo pa rin hanggang ngayon, nasaan ang magulang?
Ito pa rin po. Ito, pagtayo ko ng umaga, nasunod na.
Nasaan magulang?
Ay, ano po, nagtatrabaho sa Alabang.
Hmm, nagbibigay naman ng sustento.
Wala na po. Yun ang,
Sa lagay kayo aalis na dito.
hindi naman po. Minsan, malamang gagawin daw. Gagawin daw resort yung loob. Yung loob ah. Ay, hindi ko naman.
Doon kayo sa dulo-dulo.
Opo, ang sabi ko, mga nakapasko naman yan, pag nandiyan na, ay aalis na ako.
Okey.
At saka, nandiyan na ang ano eh, widening eh.
Oo.
Hindi na sila magpapaalis sa akin at yun ang yung widening na dahil hindi naman po sa kanila.
Hmm. Oo. Widening magwa-widening pa uli, naka-widening na, ah.
Pare-parehas hindi amin to. Opo, opo, hanggang dyan lang po yan.
Ah, okey.
Hanggang doon po yan, sa korte na yan.
Oo. Kasi babalikan ko kayo sa katapusan.
Ay, salamat po. Salamat po.
Nga sa ngayon ay kuwan basta lang ako gumala ng ganito.
Mamili na lang kayo ng halaman dyan.
Hindi, dami ng halaman ko. Maliit naman yung aking paglalagyan, eh. 'Pag marami bang halaman ay nilalamok?
Opo. Nilalamok.
Oo.
Meron namang kontra lamok eh. Namamatay lang yung aking halaman na kontra lamok. Kung bakit patayin, para lang yung ano eh.
Oo. Or oh, maligo na.
Para lang yung ano, tanlat. Meron siya.
Sabi kasi nung anak ko, eh, nilalamok daw, hindi pinamamahay.
Kontra lamok.
Ay, diyan na asawa mo nagtatrabaho? Furniture. Ilan anak mo, buntis ka pa ata?
Hindi po.
Dalawa lang.
Uy, tama na.
Tama na nga.
Oo. Dalawa na, lalaki, babae, oh.
Hindi, wag na. Babae po, no?
Ah, babae yan?
Babae ko dalawa.
Oo.
Inalbo ko, paano? Inabot ng sugat ang ulo. Inalpo ko. Sobrang init.
Okay. Eh, di babayaran yan kasi ano eh. Babayaran kayo niyan.
Ayan po, nabili na ng taga-Antipolo. 5 billion daw. Ngayon, si Encheng, ang pangalan ay Nick, ginugulo ng taga-Antipolo.
Oh.
Bakit daw hindi ako umalis?
Oh.
Pinakiusapan ako ni Nick na umalis. Sabi ko, opo, aalis po ako. Tulungan niyo naman po ako kung saan ako mapunta. O sige, doon ka sa kanto. Binigyan naman ako ng lugar sa kanto. Pero pag pinaalis ka, opo, aalis po ako pag pinaalis.
At tayo ay manghingi tayo ng mga damit doon sa ibang bansa.
<laughs>
Oh, mga friends ko diyan sa ibang bansa, baka may mga luma kayong damit, bigay natin dito sa mga batang ito kay Lola, kay Nanay Plantita.
Huwag kayo masyadong maglalakad at baka naman kayo mabinat. Ano kayo?
Hmm.
Kasi iba ang panahon eh.
Ha?
Iba ang panahon. Init, ulan, init, ulan.
Oo. Hindi, eh, saka kainitan yung lakad ko eh. Kaya ako ay medyo naglaylo sa paglalakad.
Oo.
Ay maganda ang panahon ngayon, kaya naglakad ako. O, ilang buwan naman yan ah.
Isang taon na po.
Maliit man.
Maliit po yung tatay niya eh.
Ah, maigit may trabaho.
Opo.
Babalikan ko kayo at kuwan. Uy, may alahas ka ni.
<laughs> Yung ano po
Ba?
Nung mag-birthday ito, pinagaluhan ng mga
yan.
Ah.
pinsan-pinsanin ng mga pansi-pansi diyan sa tabi-tabi.
Oo.
Wag lang walang.
Ay, so wala pa lang na bumibili ng mga kuwan mo?
Ay, wala na. Wala nang bumibili.
Halaman.
Siguro marami na silang halaman. Marami na silang prinopa ng mga halaman. Pag bumili, siyempre magpropropa sila.
Hmm.
Dumami na.
Baba mo na ikaw.
Nawala na nga ang iyong kamote dyan eh.
Ay, natunaw po baga. Yung siguro yung mga laglag na dahon, natunaw.
Tunaw.
Laglag mga dahon.
Mabuti't ako'y napasyal pala, kung hindi hahanapin ko kayo.
Opo. Ay, ang dami naman pa. Ay, doon na lang sa kanto.
Ay, doon na po.
Doon na.
May nalasali kami doon.
Oo, ay siya, sige.
Dahil sabi ko, magpapaubaya sa kapatid, di ba?
At dadalhan ko kayo uli ng kuwan.
Josephine. Kaya, una mo maligo.
Yan. Alam ko ba ma'am na nalaglag ako yan?
Doon la.
Nahulog po yan sa lola ko sa kanak.
Ah, ay ano yan?
Nakanan.
Nahulog po yan lola ko sa kanal.
Nahulog.
Nga lang, ang mumalandra, kalahating
Po.
Na
isa ang nadali sa kahoy, hindi itong ganito. At kung itong ganito, wala na.
Oo.
Delikado na.
Delikado pag mga edad natin ganito.
Yung ba namang tanggal ko ng ano, wala akong panimbang, lumusot yung kahoy.
Ilang taon na nga si Ilang taon na nga kayo?
Yung kahoy, tinanggal ko yung mga nakaharang dyan.
Gibain na nga. Ah, diretso sa ilalim.
Naku, ingatan nyo.
Wala akong pangalasar.
Kasi yung edad natin malutong na ang kuwan.
Oo, mabuti na lang.
Ilang taon na nga po kayo?
71. Mabuti na lang yung una ko na iangat ko.
Ay, magkaedad pala tayo eh. Ito naman, kaya pinasyalan ko si Nanay Plantita dito.
Mabuti ikaw, friend. Wala kang problema, ano eh.
Oh, bye-bye.